Hmm. Eto, ah, Mayor, ah, balikan ko lang yung may mga bago bang ah, tourist attraction, ah, places of interest sa Baguio, ah, maliban siyempre yung ah, Burnham Park at ah, iba't iba pa na nakasanayan na na pinupuntahan?
Oh, good point. Ano, good point, uh, Raymond. Alam mo, Raymond, um, ang aming record in two thousand nineteen, umabot ng one point seven million visitors namin in two thousand nineteen.
Mm.
Pandemic yan, no? Pero nung tinitingnan namin, tinitingnan namin yung aming uh, records, lumalabas na umaabot pa kaya kami ng one point nine million.
Mm.
Kasi may mga hindi pa na-registered na mga accommodation facilities. Ngayon, na dumami na yung, yung aming listahan, yung aming inventory.
Mm.
Ang expected namin, kasi talagang ang daming umaakyat dito. At in fact, in twenty twenty-two, nalampasan namin yung record namin ng two thousand nineteen, pre-pandemic. So we're expecting by twenty twenty-five, we're expecting that around three point five million na tourists ang aakyat dito sa Baguio.
Wow.
Kaya we are preparing for that. Kaya kailangan talaga may strategic plan. Kaya yung mga tourism spots namin, nagdadagdag kami. Unang-una, meron kami botanical garden. Siguro nakita mo siguro na meron kami botanical garden. Tapos yung katabi ng botanical garden na yan, meron kami ilalagay ng mga multi-level parking building. Tapos magtatayo pa kami ng isang innovation hub pa doon, courtesy of uh, a fund that will be provided by TESDA in the amount of two hundred eighty million. Again, that would benefit again our young leaders at youth natin. Another is yung mga parks namin, nagtatayo pa kami ng tatlong, apat na parks pa sa syudad na syudad ng Baguio. Nagdadagdagan, Bayan Park, yung Arboretum namin, tapos meron pa kami ginagawang another park dito sa dito sa Kwan, dito sa Aguinaldo Park, malapit doon sa S M uh, na building. Tapos uh, meron pa kaming uh, dinedevelop na Eco Park na yung dating pinaglalagyan. If you remember, nung uh, Raymond, siguro na nabalita mo yung lugar na nag-erode yung mga basura at maraming namatay. Alam mo ba na-transform na namin yan into an eco park?
Mm.
twenty nineteen, in just a matter of one year and six months, na-transform na namin. Yung baho niya na almost thirty years na napakabahong lugar. In just a matter of six months, natanggal namin yung baho niya. Tapos ngayon, it's now an eco park. So, uh, ito yung mga tourist attractions na uh, pinupunta ng mga turista. Another is yung aming smart city. Uh, yung Smart City Command Center, which is the first of its kind in the entire country. It's a single platform, Cisco and technology, one of the one of the best and expensive uh, technology in the world.
Uh, yan ang karamihan na pinupuntahan kasi nagbe-benchmark yung ating mga iba't ibang mga iba't ibang local government units at national government agency. Sa hmm. private sector naman, yan yan, meron silang, ito yung Christmas Village, nandun yung uh, ating Stone Kingdom, at uh, meron pang mga yung Tam-awan, ito naman yung sa mga creative uh, artists, creative arts. Tapos, ang dami pa, ang dami pa namin uh, tinatayo. Meron kaming itatayo uli ng mga uh, agro, uh, agro, no, uh, uh, ano ba tawag nito? Uh, agrotourism. Tatayo kami ng isang, isang pa dyan, isang uh, urban gardening na laboratory.